Eto na yung ating pagkain, mga kadama dyan, mga O F W. Sos, oh, nilagyan ko ng kangkong. Anim na piraso, gi, kuwang ko ba? Gigutom ko tanaw sa isda, eh. Buang. Ah, nagsabaw ko. Muna, unom ni kabuok, ugma na pud uban nato aron tipid-tipid abot og tulo ka buwan. O, di ba? Asa ka pa di ana tulo ka buwan. <laughs> Tulo ka buwan? <laughs> Oy, kaya nyo yan mga kadama nandyan. Tatlong buwan. O, di ba? Mm. Ito ang pinoproblemahan ko pag hasa-hasa talaga ang sinasabawan ko. Kasi <laughs> na-overcook to, nadurog yung laman. Nadurog ang laman mga langga. Nilagyan ko ng tamarin, hindi ko na pag, hindi ko na in-upload yung <laughs> hindi ko na nabidyohan yung paglagay ko ng tamarin. Mm. Kasi ang init. Nagmadali ako. Ang sarap ng sabaw. Sabaw pa lang. Tapos yung kangkong, oh. Diba? Gabi pa naman ngayon, kakunti lang kinain ko. Gutom ako eh. Mm. Higop tayo dyan sabaw. Grabe. Ang sarap. Hinati-hati ko yung kangkong para mayroong kinabukasan pa. No, di ba? Mm-hmm. Maglalaway kayo dyan sa aking ano, pagkain. Mm. Mm. Basta na lang. Di ba? Basta na lang yun. Oh, sabaw, oh. Yung mga katulong ba dito ba? Akala niyo siguro libre to. Hindi to libre ay. Budget ko to. one hundred three nga lahat binayaran ko doon sa ano, sa cashier. O, di ba? Mm. Wala pa naman sana akong balak bumili nito. Kasi nakita ko na puro gutay-gutay. Yung pala mayroon sa cooler. Yung palang nakadisplay doon is pinagpilian lang pala yun. Imagine niyo, uh, sa Pilipinas ito nasa one hundred ang kilo. four real. Oh, nung nalaman ko na four real, aba, wala na, hindi na nagdadalawang isip. Talagang inano ko na. Mm.
Grabe ang bilihin dito. Ang bilihin dito parang Pilipinas. Akin one hundred, one hundred S R. Diyos ko. Wala, ilang items lang. Eh, dito pa lang, oh, twelve na to eh. Tatlong kilo, twelve na. Oh, di ba? Grabe. Yung nilista-lista ko nga sa amo ko na sa WhatsApp. Ang hindi ko nakuha, yung asukal, yung sabon, at saka gatas ng alaga ko. Kasi hindi na umabot ng ganun. Ay, grabe, nagulat ako ba? Grabe. Imagine mo. Problemado yung amo ko, walang pera. Alangan naman hindi kami kakain. Patay tayo dyan. Grabe na nga. Alam mo, dalawang pirasong manok. Dalawang pirasong manok ang budget ko sa loob niya ng isang buwan. Nakaraang buwan, tatlong pirasong manok. Mm. Kayo dyan mga kadama. Kaya nyo yan? Tatlong pirasong manok sa loob ng isang buwan, tapos sampung kilong bigas. Nakita nyo yung video ko dyan na in-upload ko na ano? Ganun lang konti ang sinasaing ko. May sobra pa. Tipid. Tapos kinabukasan pa. Iinitin ko pa yung kanin. Hindi ako pwedeng mag-ano kasi budget na budget. Nakakahiya talaga. Grabe. Parang Pilipinas na ang dating dito ngayon dito sa sobrang mahal ang bilihin. Yan, kain tayo ha. Hmm. Hmm. Grabe. Di ba? Nahanap ko ang tutong ito. Yung tutong ng sinaing ako, hinanap ko, wala. Wala palang tutong. Ang sarap ng bigas namin. Wagwag. Di ko alam kung saan to galing ni Baba. Karamihan dati, ang bigas namin isinanduming. Ngayon, hindi na. Wagwag na. Grabe ang pagkasarap sa bigas. Sobra. Ganon yun.
Yan, mga langga. Hanggang dito na lang. Parang gusto pang kumain kaso gabi na eh. Higop na ako ng sabaw. Mm. Thank you so much dyan sa panonood nyo ng aking mga vlog. Maraming salamat.